Mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ang isi-share ko naman sa inyo ngayon at pag-uusapan natin kung paano natin mapapaganda yung mga grafted natin na bougainvillea na yung maliliit pa lang. Ay, ito para sa mga baguhan pa lang na nagka-graft, yung mga nagpa-practice pa lang. Ito papakita ko sa inyo. Ang dami sanga dito. Ito, tumubo na rito. Buhay dito yung ginarap dito na pink pots. Pero bago yan, i-update ko muna kayo dun sa video ko nung nakaraan na 11 days ngayon. Wala pang 2 weeks yung nag-abono tayo. Makita nyo yung cement pot ko, yung may parang tabo na nagaganon, na nag-aabono tayo. Yung sobra nun, di ba? Inabono natin dun sa isang nag-uumpisa pa lang na mamulaklak na bougainvillea. 11 days ngayon, ipapakita ko sa inyo ngayon yung kung paano yung dami na naging bulaklak niya. Sabi ko muna ito dito. Ito na siya ngayon. Ito na siya. Nakita nyo, napakarami na niyang bulaklak oh. Inabunuhan lang natin ng triple 14 yan. Bago-bago pa lang yan na namumulaklak noon. Kaya lang kung maninibago kayo dito sa lupa niya. Kasi dinagdagan ko siya ng ano, kasi kulang ng lupa niya, nagdagdag ako. Nakita niyo na bagong dagdag lang oh. Nagdagdag ako ng ipambulok sa ibabaw. Pero ito siya yun. Ito. Kasi baka mapansin niyo na malalim yung lupa, baka sabihin niyo hindi siya. Makita niyo ang dami ng bulaklak ngayon oh. Ayun yung dati natin na mini video na isa. Yun. Ayan yung isa. Ito yung bago na napakakonti pa ng bulaklak noon, ano, nakita niyo. Kaya napaka-effective yung triple 14 na dinidilig natin. Basta wag lang kayong sosobra sa sukat. Nakita niyo, oh. Panay bago ang bulaklak ayan, oh. Ang dami, ano. Maganda talaga pagka yung triple 14 na lulusawin mo saka mo ididilig. Nakita niyo, 11 days ngayon, no. Ito, wag muna natin naabunuhan. Hayaan nyo muna. Okay na yan. Magpo-full bloom na yan. Ganyan ganda, ah. Punong-puno. Ay, mapapansin nyo talagang bagong-bago yung mga bulaklak eh. Ayun, oh. Kasi pagka yung ano, yung mga luma-luma na, yelong-yelo na. Ito hindi pa yelong-yelo, di ba? Mapapansin nyo. Ganda talaga na naging epekto.
Sige, ito na-update ko na kayo sa inabunuhan natin. Ayan. Daming bulaklak. Ilalayo muna natin. May nalaglag pa. Hindi ko kasi nabuhat. Dito. Ito, maganda rin mga bulaklak nito eh. Ito ngayon yung ano, inilagay. Ito, inabunuhan ko naman ng triple 14 dito sa ibabaw niya. Hindi ko nalusaw kasi nag-abono ko. Marami akong inabunuhan kahapon. Hindi pa nalusaw lahat oh. Pinatong ko lang dito pero ang liit ng pot nito. Alam nyo ito, cuttings lang ito. Binuhay ko ng cuttings. Nakita nyo yung ugat niya, maliliit pa lang. Ay, isi-share ko lang talaga ito sa mga baguhan pa lang na kahit na yung cuttings lang na hindi dating may ugat, pwede natin i-graft. Pero bubuhayin muna natin. Ito yung mga ugat na niya, maliliit lang ano. Kasi kung talagang matagal ng buhay yan, malalaki mga ugat niyan. Saka hindi kakasya dito. Sapat na to. Cuttings lang yan. Ngayon, kaya mapansin ninyo, nabuhay na itong graft niya. Dito ko ginarap. Ayan. Parang napansin nyo, hindi siya gumaganda, no? Pink pots to eh. Dalawa yung nilagay ko pero nabuhay siya pareho. Ayan. Tanggalin na natin yung plastic niya. Wala akong cutter na nadala. Kasi kung minsan, ito mga baguhan pa lang na nagagrap ha. Kasi yung mga grafting tape ko minsan, bumubuka kaya nilagyan ko ng tali. Kaya may tali na ganyan. Pwede nang tanggalin ito. Tanggalin muna natin itong sanga dito para makita. Hindi ko nakuha yung cutter ko eh. Dali ah. Ito na lang. Kunting na lang. Ayan. Tanggalin na natin yung ano, tape niya. Ayan, di ba? Buhay na buhay siya. Pero mapansin nyo, hindi siya gumaganda, di ba? Payat siya. Kasi ito, naagawan siya dito. Itong mga sanga niya. Kasi ito, hindi ko nalinisan ng gusto dati. Ngayon, dapat yan, para lumaki ito, linisan natin. Tatanggalin natin yung mga sanga niya na hindi na kailangan. Ito, dapat tanggalin na lahat ito. Pero ito, kung magtsatsaga kayo, pwede pa i-graft dito. Mas marami pa na magiging ang kuwan. Pero kung kontento na kayo sa isa, kasi nagpa-practice pa lang kayo, nakabuhay kayo ng isa, pwede na ito kasi maganda naman ito. Hindi ito lalago kung ganito karami ang sanga dito. Kaya ito, lilinisan natin. Tanggalin na natin itong mga sanga lahat na to. Pati dito.
Ito yung lagari na kinuha ko. Tanggalin na rin ito. Kasi kung mabaguhan tayo pa lang eh. Kasi ano? Kasi ito, 21J. Talaga matigas itong puno nito. So, yun. Tanggal na. Para gumanda, di ba? Tanggalin na rin natin ito. Kasi kung hindi natin tatanggalin ito, tutubo siya ng tutubo yung mga dahon niya. Pero kung matatanggal natin ang gusto, wala nang tutubo. Ito yung pinaka isa niya, patay, patay na to. Tatanggalin na rin natin yan. Para gumanda ba? Kaya lang, sulit naman na kayo dito. Pink pots naman na ito eh. Ayan. Diba, kaganda. Buga na. Ito, tatanggalin na rin ito para gumanda. Tatanggalin na rin dyan. Ang liit lang ng puno eh. Oh. Ang pot niya. Tanggalin ko na rin dito. Ayun. Tanggal na natin. Eh ngayon, lulusog na ito ngayon. Kaya hindi siya nakakalaki. Ah, di ba? Ito naman, hindi naman pwede na itong grapang kanina kasi bulok na dito. Ito naman, maliliit lang naman na sanga ito. Ito yung tawag dito, top graft. Hindi ba nakita, oh? Gaganda na yan. Sa loob ng isang buwan yan, lalo na abunuhan ko na, lalago na yan. Yung mga baguhan pa lang, ganun lang ang gawin ninyo. Kunyari, nakachamba kayo. Nabuhay ninyo yung kwan. Yung iba, tanggalin nyo na. Lalo ito, yung nasa itaas naman ito, magandang tingnan. Pero ito, iriripat ko na rin. Ay, yung mas malaki lang ng konti. Nakita nyo, cuttings lang ito eh. Ito yung mga tinanggal natin. Kasi pagka, nakita nyo, lalago na ng lalago ito.
Maiiwan na ito, hindi na siya makakalaki. Ayun lang ang tips ko sa inyo, yung mga baguhan lang yan kasi yung mga magagaling mag-graft eh, dito, gagraft na naman nila dito. Ibig sabihin sa Ilocano, susugutan nila. Pwede pa nilang lagyan. Pero yung mga baguhan, kaya sinasabi ko, ito pwede na. Sa akin, eh, pwede na to eh. Diba? Hanggang dito na lang ang video ko ito at maraming maraming salamat sa panonood ninyo. Bye-bye.